Angat ko muna, angat.
Dito tayo sa lugar na to. Bundok.
Hindi ko inano yung ano ko, sombrero.
Ang sarap ng hangin.
Wow, yes.
Hukay muna tayo.
Ano yung Bravo 6?
Oh, yun.
Ayan pala yung Bravo 6, Los.
Saan?
Ayan oh.
Ito?
Oo. Saan daanan yan?
Paano? Kalasuysoy.
Ay, kala ko.
Ayun doon, ang dami nila oh. Okay lang kayo dyan!
Saan sila? Ate Jen!
Pwede na mag-swimming dyan ah!
Ate Jen! Ate Jen! Yung gano'n ko ba? Hindi ko maano.
Ano dito dito hindi lang oh.
Hindi ko maano.
Yan, ngalay.
Babatarik kami na. Tirik. Tirik.
Oo.
Wala bang alimasag?
Alimango nga, alimango na nga daw, te.
Alimasag muna bago maging alimango. Ang sarap ng hangin.
Yung ano, yung mga puti-puti ko yung sticker kasi dito natanggal. Ngayon, pag ano sa washing, nag ano, nag dikit-dikit.
Ay, ayun, mami na
Ano lang.
Dapat pala ate din na doon tayo dumaan sa ano, sa
Ang ganda ng ano, view, oh.
Foxtrot.
Kita mo lahat.
Ay, kuya!
Po kami guys.
Nandyan. Saan si kuya? Nandyan? Nandyan din sila?
Wala pa. Yung drum yun nandun na. Binigyan kayo ng drum.
Kailan? Ngayon lang? Ngayon, dinala na doon?
Oo, dinala namin kahapon.
Hindi ba yun? Sa linggo pa ako. Ang binigay sa akin yung ano lang, yung parang nire-roll na pang dingding sa
Hindi, ngayon nga. Ngayon nga. Inakyat na namin para sa inyo. Kaya
Ay, salamat.
Tapos, madali kaya yung ano, hindi wala.
Hindi ko alam ano eh.
May kasama kasi kahapon.
Kasi walang dalang ano ata.
Pira, reforma.
Torga.
Ah, okay. Nakaraan.
Baka sa susunod. Doon inakyat namin kahapon yung mga gulong. Ay, mga gulong, mga drum.
Ngayon, nag-akit dala kayo ulit.
Hindi. Bali, dalawa daw sa'yo doon eh.
Saan?
Doon sa'yo.
Kailan nyo inakyat?
Kahapon. Ng tanghapon. Kahapon ng hapon. Inakyat namin.
Wala naman sa bahay ah.
Wala nga, pero nandun sa kanila, sa lote nila. Dadalhin pa sa'yo.
Ah, okay.
Yung sa akin, pinagulong ko na doon sa taas.
Medyo pantay lang po dito.
<laughs>
Kasi ang iba kasi patay.
Malaki kuya, bago, mga bago pa.
Yung malaki, bago.
Gagawin po namin, papalitan po namin.
Bagong drum. Ganyan. Yung drum na
Akala ko wala pa yun sa akin.
Tanim na namatay.
nandun na. Pinagtulong-tulungan namin kahapon eh. 8 yung dinala, inakyat namin eh. Dalawa daw yung sa'yo doon.
Hindi ko alam.
Sa akin,
Akala ko sa linggo pa.
yung dyan, hindi na nasakop dyan.
Hindi po. Dito lang tayo.
Doon, hindi rin.
Kasama yun sa atin. Lolta na yun doon eh, Charlie.
Ha?
Nako, may mga bayan. Atin pa yan.
Ah, yung bahay dyan.
Yan, paikot yan. Hanggang doon yan sa atin eh. Hanggang doon yan oh. Ang bukod lang yung bundok na yun, paikot.
Pwede na to? <laughs>
Ah, pero dito, dyan, sa
Basta mula dito.
Opo.
atin pa yan dyan.
Oh, sa atin pa to. Oo, sa atin pa to.
Nakaraan,
Ito lang hindi.
Oo, ang pagitan ng kanal eh.
Ah, kanal.
Ilog, yan oh, pagitan.
May tubig pa yung ilog dyan?
Oo, ah, tingnan mo dyan, oh.
Ah, meron na gumagawa dun eh.
Baba, silipin mo dyan. May nagabutas din dyan eh.
Isa.
Hindi ka nakapalo ate dun sa page na.
Ay, kasamahin natin yung nandun sa
Kabutas na ako ng isa. Wala lang tulos. Nilaliman ko lang.
Save mo dito?
Oh, nandiyan sa side. Ganda ng bulaklak niyan pag lumaki. Ah, mamumulaklak yan eh. Ay, grabe ang sarap ng hangin.
Maganda lang bulaklak. Ay,
Ano dyan, Ate Jean? Ano dyan?
Bravo 6 yan!
Iba, yung taga-Delta, iba yata dyan.
Ano yan dyan? Ah, Foxtrot, Delta, Charlie.
Ano daw pa yan?
Halo-halo yan dyan. Apat na purok.
Ano yan?
Ay, Bravo Torre na.
Bravo 6.
Hindi na ako mataas. Walang dito. Dito ata. Dito sila nagtanim ng <laughs> tumawag na si Tarzan. San, San. Di ba doon sa inyo? Hindi. Doon?
Tulos ha.
Doon, oh.
Matandaan.
Ayun, doon.
Butas eh.
Oo, yun. Yung may puno na yun. Sino nakaraan eh, nagtanim sila.
Pakaway-kaway na sa Harold, no? Eh, Cecil! Pakaway-kaway.
Opo.
Sa Harold.
Yung mga, babalikan lang po yung mga namatay yung mga
Parang sa gilid ka pag gumulong ka niyan doon.
buhay.
Malalim yan, masyado malalim.
Apat na nabutas daw nila. Sobra-sobra na.
Ilog ang ano yan siguro, no? Ilog.
Ako nakaapat na rin. Oh, doon, no? Ang dami pa doon. 20 daw bawat purok, di ba? 20 lang daw.
Tagos yan, Manila Bay.
Saan 30?
<laughs> Oo, Manila Bay lang lahat yan.
Bawat purok? Bawat purok, di wala na yung ibang purok.
Dikit na yata yan, kuya.
Ha?
Dikit.
Oh,
Dito banda na lang para pantay-pantay.
Tatlo.
Ang piraso nito, bilang ko eh. Ano na sa akin, lima na eh.
Sa akin, sako. Dapat meron isa dito, no?
Dalawa Sa ano na, ilan na? Nasa ano na tayo? Nasa 68 na.
Meron nga ako sandali.
68 na eh, sa akin, 8. Walo sa'yo. Puta na, puta na.
Puta na tayo.
Oh, boundary na eh. Eh, ito, pangatlo ito sa akin eh.
Ay, lagyan ko na isa dito, no? Hindi naka...
Ayan, oo, ayan. Dito ka isa.
Oh, dito eh.
Ayan, oh.
Kanina pa ako doon nagpagay ng tricycle.
Ay. Ah.
Sumakay na lang ako sa iba.
Ay, kasi.
Ganda pa lang kasi
Yung may dumating, nakailang dating na wala pa.
Pwede ka pasabay.
Ang dami pa doon pang ano,
Ako kasi hindi ko napapansin eh.
Mabilis tumubo ngayon dyan.
Hirap tumigil ang
Maganda sana kasi talaga.
Pagkahukay, tanim agad.
O ano,
Ganun din, pag umulan na ano, mapupuno na naman yan.
Dapat ang itanim dito yung iba, yung mga
anong gagawin? Ganyan?
Ayoko yung butas.
Hindi, yung nara man,
Ito na ito, dala ko eh.
Oo.
talagang pakinabangan talaga.
Ang tingnan mo lang.
Mahal, mahal kasi.
Hinalot ko pa eh. Ito sa makikita ba eh. Paano?
Okay na ito mo.
Baka naman.
15 years, no?
Tama. Ayun, nandun yung iba, oh.
Okay, tatlo na sa akin.
Paano?
Saan?
Ano, mga ilang ano ang layo? Katulad ganito. Dito. Ay, hindi. Ito na eh. Ay, hindi. Ay, malalayo din. Ganito.
Yan, yan.
Paltos sa kamay mo yan. Walang ano eh. <laughs> Walang dalang pang ano.
Diyan sa ano, kabilang bundok?
Ito yung
Pang-garden ko ng asawa ko.
Ay, hindi, ano, Bravo to, ito. Ito yung Bravo to. Dati na nasa ito, ito, mataas ito, yung kabila ng Oo, yung mataas yun.
Sa baba?
Diyan ang lote namin. Tapos, inano nila kami, no? Tinatanggal nila.
Kaya na ka man nag-start eh.
Na, wala naman.
Nung may lote din ako.
Ang hirap.
June 28.
Maganda sana kasi dito lang kami o dyan lang kami pumasok o dyan sa
Pero nung nag-ano ako,
Hindi, pag-start ka kasi.
Lagundi na yan.
March.
Mayroon.